Ayun, may nakita na naman tayong kakaiba, mga boss. Ayan o, motorcycle not allowed in zipper lane. Ayan, so bawal na tayo sa counterflow. Ayan, may zipper lane kasi dito, guys. Ayan, paakyat dyan sa may ano, tulay. Ayan, minsan nagbubukas sila dyan. Ayan, may nakalagay, may nakapaskil na, guys, oh. Motorcycle not allowed in zipper lane. So, kung alam niyo yung zipper lane, ito yun, oh. Ayan, nandito. Ayan. Yung counterflow. Ito, guys, paakyat. Pag nagbubukas sila dyan, huwag ka nang dumaan, bawal na daw. Ayan, ang dami nakapaskil, oh. Not allowed. Ayan, Ortigas Extension, guys. Ayan, papakita natin. Ayan yung zipper lane, guys, oh. Ayan, so hindi bukas. Pag nagbubukas yan, bawal ka nang dumaan. Private lang. Nakalagay na to, no? Ayan, zipper lane yan, guys. Pag nagbubukas yan, huwag ka nang dumaan dyan. Bago nilang ano, bago nilang patakaran. Ayan, zipper lane na yan, oh, pag nagbukas. Ang dami na nakapaskil, posible naman na hindi nyo pa makita. Ayan, kaya dito na lang kayo, guys. Kahit ano, kahit nangaabala tong mga nagsasakay dito. Ba? Choice Market, oh. Motorcycle not allowed in zipper lane. Ayun sa taas, oh. Diba? Go. Go, go, go.